Ito itsura ng Aerox kapag ka tinanggal lahat ng fairings. May natira sa parang e-bike. Yan, may mga kalawang na yan. After almost 6 years, ganyan na siya. Mga kalawang ito, nilalagyan ko lang ng electrical tape. Yan. Pipinturahan lang natin yan. Mga kalawang na yan. Yan pa sa kabila. May part din dito na kinakalawang na siya. Nakita ko yun, ayun, oh. Ito. Kalawang na. Yan. Sa T-post naman, ito. Kita yung kalawang niya. Grabe. Sa T-post naman, wala naman kasi na naglagay naman ako ng fender extension. Dito meron din siya, yun. Kita natin. Sa mismong ano. Tapos meron din dito. May part na rin siya na, ayan na, tinikman na ng daga. Itong part na to. Buti hindi niya tinuloy. Ayan. Ito hindi tinuloy ng daga. Naawa sa akin. Ayan sa error 12. Nasusunog pa rin. Next time, pag bumili na lang tayo dito, rekta na lang natin dito sa ECU. Ayan. Rekta na natin yan dyan. Pag bumili tayo ng mahaba na wire. Linis lang to mamaya. Ay, na yung kalawang. Kita yung mga kalawang eh. Ito, babaklasin pa natin yan. Linis.
Ito na mga boss, napinturahan na. Kakabit na tayo ng... Ay, wala na yung kalawang. Gamit nating pintura ito lang. Samurai, yan. Flat black. Flat black na yan mga boss. Ayan na siya. Grabe. Hirap magbaklas. Kabit na naman.